Biyahe na biyahe. Punta kami ng ano, Bulacan para lang magkape. <laughs>
A few minutes later.
Minto muna kami dito kila ano, kila Ate Nads. Pwede ba maki-C R dyan? Pwede na, nakakahiya. Nakakahiya. Nahiya ako eh.
A few moments later.
Bakit, Matt?
Ang tissue kay Gab. Ay, sabi mo kay Jem magdala ng tissue.
Ha?
Kung nandoon.
Ulan nga eh.
Ha?
Umuulan. Hawakan mo. Kabukas yan ha. Maandar yan.
Ha?
Maandar yan.
Anong umaandar? Guys, alam mo ba pangit si Dada, 'di ba?
Hindi pa. Ali. Coffee.
Merry Christmas!
<coughs> Mabilis kaya? Ang ganda ng ilaw dito, no? No? Ang ganda ng ilaw, no? Oh. Ay. Ang ganda ng ilaw, no? Ikaw magawa. Ay, ang ganda. Grabe. Pichil yan eh. Hindi naman mag yan eh. Ganda. Ano, saan tayo? Baka kulang eh. Dito na lang. Doon, oh. Dito na lang. Akit na kayo. Oh.
Kaso masyado mataas.
Mauna ka na. Ang ganda rito. <laughs> Christmas na. Pwede dito?
Oo, ano kami? Lang table dun sa
Dito lang po. Masikip dun eh.
Same chair, gusto nyo? Ha?
Sige, high chair. Tataas naman tayo eh.
Pwede na!
Matatangkad naman tayo eh. Pwede naman dun. Kaya nga eh, no? O, di ba? Ano orderin nyo?
Chicken Alfredo.
Ito, ang lungkot eh, oh.
Eto hindi mata... Hindi mata...
Yan, totoo.
Kimchi rice.
Solo.
Hindi, for sharing na.
Kanin ba rin ba kayo? O pasta?
Hindi. Sharing yung ano, rice?
Yung...
Yung sandwich eh.
Bilisan nyo si Thea nag-aabang oh. Kanina pa kayo.
Gutom na siya.
Share tayo.
O, solo yan. Yung mga chicken lollipop.
Sharing po ata yan.
Kamusta naman yung mga palabas nyo? Successful naman ba lahat?
Ay, ang ganda.
Putik na yan.
Dito kaya kayo da.
Hindi na.
Tapos mag-advise ka dito. <laughs> Mag-start mag
My teachers are you sent na.
Ginamit yung sa ano, YSMAEL para sa podcast.
O, ito naman. Yes.
Oh, ang ganda kasi nung ano.
Podcast.
Ganda ng damit.
Podcast.
Eh, damit.
Bakit na?
<laughs> Ilaw.
May pino...
Lo.
Galit na.
Daing na bangus na lang ako.
Wow, bagong-bago dyan oh.
Dahil na bangus. Ang dami sa atin.
Yung kakaiba naman.
Ang dami sa ref.
Kaya yun siya. Kailangan ko ng Brazilian ribeye steak.
Ha?
Brazilian ribeye steak.
Na?
C O A.
Ano kakainin ko?
C O A.
Alin?
Sige kuya, kainin mo yun. Yung daing na bangus.
Ayaw ko ba yan? Oh, eto. Ay, kinay mo na to eh.
Si Thea.
Oh, ganda. Nagmamaganda.
Uy!
Nagmamaganda.
Ang ganda ng ilaw eh. May boyfriend ka na?
Sino?
Ay, malamang nga sinabi. <laughs>
Sapakin kita. Sino daw po doon, sabi niya.
Ulo.
Ilo, gusto mong masapak.
Kamusta naman ang ano, love life mo?
B L T wrap na lang ako.
Shit, nakakapagod po.
<laughs> Nakapagod.
Hindi na ako mag-rice. Ano yun? Ano yung wrap?
A few moments later.
Longganisa po.
Anong ganisa po?
Ay, hello ma'am. Kayo mo pala yan. <laughs> Welcome back po.
Welcome back to me.
Spicy camera po.
Spicy honey wrap?
Dito na lang po.
Sige, gitna.
Hindi, hindi ko alam.
Hindi.
Hindi akin.
B L T wrap yung akin.
B L T yung...
B L T po yun sa inyo.
Oo.
Oh, no.
Oh, baka sa atin ba yun? Baka hindi atin yan.
Ako si Macho.
Hindi ah. Wait.
Isa pong gambas.
Ayan, gambas, chicken lollipop.
Chicken lollipop.
Ito gambas. Ito lollipop. Yan, kanina yan sa inyo.
Up.
Kanya. Ang inyo.
Kulang pa yan.
B L T po pala.
B L T.
Ayan.
Yun.
Salamat.
Ah, yun yung B L T.
Kanina yan sa'yo?
Yes.
Ay.
Pero yung nak- nakaraan,
Ay.
Carbonara po, squid ink.
Ay, nagpa-add na lang ako noon, no? Yung fish and chips. Pina-add ko kanina. Thank you. Halika na.
Napray na.
It's oil na. This is I met. This is our
Cheat day.
Pasta. Ito, oh.
Eh, sa'yo, ubusin mo na, oh.
Kasi hindi maubos.
Kaya nga eh.
Dahan-dahan lang naman, huwag nagmamadali.
Alam mo kung ano yung nakakainis?
Yung dati yata eh. Hindi ko alam eh.
Yung may natitirang ganito.
Ano ba yung ininom ko dati?
Yung lagi may natitirang isa.
I think I already drink that na.
<laughs> May natitirang isa lagi.
Oh, what do you want to try?
Ayan.
Either one. Cookies and cream? I think cookies and cream yung dati.
Milo yun.
This one na lang, oh. Yung espresso.
Milo, chocolate cream.
Ito talaga yung coffee base. You want the coffee base?
Lagi may natitirang isa.
Pinansi lang sa ano, previous page.
Di ba? Ano yan eh, hiyapis nga yan eh.
Gusto ba hot?
Kaya ka na.
Ha?
Caramel macchiato. You want the coffee base? Ito.
Ito oh.
Kaya,
Oh, triple chocolate na lang yung cream based.
Teya. Teya.
Isa pong triple chocolate.
Ano, ayaw niyo na? Ayoko na.
Isang hot caramel macchiato large. O kaya ano pa?
Mi, isa na lang oh.
Oo, ma yan pa nga yung pasta oh.
May pasta pa yun.
Put chocolate na.
Triple chocolate yung sa'yo, diba?
Just to be sure.
ayaw niya talaga, tita.
Ayaw niya? O sige.
Sayang po benta, ma'am. Sige na po. <laughs> Hindi, joke lang. Okay na po.
Bukas ulit, ate.
Sige po, okay na po.
Okay na.
Bali, repeat order ko lang po, ma'am. Ah, isang additional order po kayo ng isang triple chocolate wrap, isang hot caramel macchiato na large, isang hot latte na large, tsaka po isang iced caramel macchiato na large. Okay po. Serve na lang po.
A muna, isang A.
Thank you.
Eh!
<laughs>
<laughs>
Are we gonna go out after we order?
Eh.
As a vloggerist.
Are we gonna go out na?
Magko-coffee pa tayo.
Ay.
I can't.
Oh.
Pwede na.
Eh.
Hello, love, good night.
Sino ba to?
Hello, love, good night.
Alden. Max.
God gave me you.
AlDub pala yun.
Iyak si Maine.
Ha? Hindi oh.
Joke lang.
<laughs>
Kasal na yung tao.
Hindi kasi di ba inasar nga? Inaasar.
Kawawa si Daniel. Nawalan siya ng project.
Gagawa nga daw. Ano yung pinag-uusapan namin? Showbiz. <laughs> Kunyari ayaw na niya pero kumukuha pa rin. <laughs>
Inutusan pa. Inutusan pa po ako niya. Sabi niya, kunin mo na lahat eh, ako kakain na. Nung ham.
Ham?
Kunyari ayaw niya. Yan.
May konting ano, noodles.
Sige na. Pakita ko, dinadakot mo na lahat. <laughs>
Nalingon lang kami ah. Ayaw mo naman kainin eh.
Ush!
Nakain ko. Suko, wala ko sinusubo.
Sige na, sige na, kainin na. Ayun na, oh.
Sige na, don't say. Ate.
Ba, inumin mo na to.
Dali lang.
So, paano? Tara na. Ano, let's go na.
Pag walang laman. Pag na walang laman.
Uwi na. Tapos na ang ating masasayang araw. Ganda talaga nito.
Uwi na po kayo, ta.
Ay.
Thank you po.
Bye-bye.
<coughs> Eh, po. Ah, sila? Ito yung pay... Uy! Bilisan nyo, nangangawit si ate.
Call her ate, but Hindi, hindi, hindi.
Younger than
Older pala.
Ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Ang sakit ng tiyan ko. Busog na naman. <laughs> Busog, busog.
Chocolate.
Ha?
Chocolate.
Si Machin. Nanggaling na kami dito eh. Kaso hapon kami pumunta nun. Pero ngayon gabi.
Dapat tayong gabi.
Ngayon, inabot kami ng gabi. Hindi ah, kagabi na rin tayo pumunta dito eh.
Sige po. Salamat po. Pahingi pong barya.
Punas daw muna da, ng ano.
Ah.
Punas daw muna ng ano.
Ah, ah, ano sir, lalabas na ba kayo doon?
Hindi, atras ulit.
Ah?
Atras ulit.
Atras ulit. <laughs> Bang klase kayo? Boss. Baka naman. <laughs> Boss! Uy! Sama ako! <laughs> Okay, let's go! Sakit tiyan ko. <coughs> Bye, YSMAEL. Ang dilim. <laughs> Hindi na nga ako. So, hindi na ako makita dito. Okay. Uwian na, uwian na.